Bago natin ibahagi itong ating tatalakayin ngayon, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel na ito, pindutin lamang ang subscription button at notification bell upang ma-update ka sa bawat upload ng bagong video. Ating matatandaan ang dalawang personalidad na ito, hindi maipagkakaila ng mga Chinese national kung paano sila nakakakuha ng Filipino citizenship sa ating bansa. Yan ang ating tatalakayin ngayon sa video na ito. Sina Willie Ong at Alice Guo ay naging kontrobersyal. Una ang pagkakasangkot ni Willie Ong sa usapin ng Shabu, kung saan nakapagpatayo pa ito ng mga warehouse at Shabu laboratory sa isang lugar sa Pampanga, at kung saan naging Pilipino ito na ayon nga sa topic na ito na isinagawa ng House of Representatives, sinabi dito na base sa verification na isinagawa kay Willie Ong at base na rin sa mga dokumento, itong si Willie Ong ay negative records sa local registry kung saan binirify ito dated August twenty-seven, two thousand one. Ngunit makalipas lamang ang apat na araw ay lumabas na may record na ito na pina-, pinirmahan pa ng isang Epifanio Areno na may pitsang August thirty-one, two thousand one.
Tapos sabi ng local civil registrar, wala silang ka-record-record. Ah, Madam Local Civil Registrar, eh bakit meron po kayong, meron pirma yung inyong dating eh, civil registrar, si, si Mister Epifanio Areno, na merong birth date si Mister Willie Ong? May I know from uh, uh, Madam Roque, you are certifying that there is no record of Mister Willie Ong's birth insofar as your office is concerned.
Yes po, Your Honor.
Thank you. Now, uh, P S A, are you aware of uh, a document dated twenty-seven August two thousand one from the Office of the Civil Registrar General regarding uh, the request of Mister Willie Ong for travel abroad? He was requesting for certain, uh, from your office, uh, files for his birth record. Are you aware of that?
Your Honor, we have po a copy of the certificate.
Hindi, tina- tinatanong ko lang, ma'am, kung you're aware of it.
Yes. Yes.
And uh, would you say that this is authentic muna?
Yes.
Yes. And what does it say?
Certifying that Billy O- the, the birth record of Billy Ong, alleged to have been born on twenty-nine May uh, nineteen seventy-seven in Meycauayan, Bul- Bulacan, had negative results.
And negative results. Pakibasa ulit. Pakituloy nyo para marinig ng ating uh, ibang mga kasamahan.
Uh, this is uh, further certifies that civil registry records of birth births for the year nineteen seventy-seven are intact in the files of the Office of the Local Civil Registrar, the above named locality as per status report of civil registry records submitted to this office on fourteen May nineteen ninety-nine.
So,
Further,
Uh, go ahead, go ahead, ma'am.
Uh, further, verification may therefore be requested in the files of that office.
Now, uh, you are certifying that pursuant to your records, kasi National Statistics Office uh, document to, di ba?
Yes.
Uh, the precursor of your office now, the P S A. Tama po?
Opo.
Yes. And therefore, pursuant to your records, wala pong ka-record-record si Mister Willie Ong.
Yes po.
Yes. That is dated twenty-seven August two thousand one. Tama?
Yes.
Now, uh, let's go to another document. Uh, uh, from the Office of the Municipal Civil Registrar dated August thirty-one, two thousand one, four days after. Are you aware of this, the local civil registrar? It was signed by a certain Mister Epifanio Areno.
We have a copy po, sir.
You have a copy of that.
Yes.
And what does uh, this document say? Four days after uh, this, uh, the, the P S A certified na wala silang records regarding the birth of, uh, of uh, Mister Willie Ong.
Sir, uh, the Office of the Municipal uh, Civil Registrar, Mister Epifanio Areno, has endorsed the copy of the document on thirty-first August two thousand one. So this is a letter of endorsement.
Yes, uh, tingnan mo, Iha. Yung date ng P S A is uh, uh, August, uh, ano to?
twenty-seven.
August uh, twenty-seven, right?
Yes.
Tama?
Yes po, sir.
Yun yung kwan ng P S A. Pero yung document ng na walang record si Mister Willie Ong. Tama? Pero sa local civil registrar, dated August thirty-one, two thousand one, ang date of birth ni Mister Willie Ong ay May nine, May twenty-nine, nineteen seventy-seven. Tama?
Yes po, sir.
Oh, paano nangyari yun? Sinasabi ng P S A, wala nga silang records of birth uh, dated August twenty-seven, two thousand one. Pero four days thereafter, nag-issue ng document ang local civil registrar August thirty-one, two thousand one, nagkaroon na kaagad siya ng birth date.
Uh, sir, uh, may process po tayo ng uh, endorsement if with negative result from P S A, if positive po or may kopya at the local civil registrar, may process po tayo ng endorsement na tinatawag. So this one po is endorsed by the local civil registrar.
Hindi, ang sabi kanina ng local civil registrar, wala nga silang record of birth ni Mister Willie Ong. First, next question. Paano nagkaroon ngayon ng dokumento ang Municipal Civil Registrar August thirty-one, two thousand one, meron ng birth date si Mister Willie Ong?
Hindi nyo ba naintindihan yung uh, impossibility ng mga uh, ginagawa ninyo? Ha? Nahuhuli kayo doon sa ginagawa ninyo eh.
Mapunta naman tayo dito kay Mayor Alice Guo ng Bamban Tarlac kung saan ay pinaghinaan rin ang citizenship dahil sa kawalan ng mga school records, birth records na parang nagsulputan lang na kabuti. Sa kabila na may ilang nagsasabi na matagal na lang kilala si Mayor Guo. Pero sino nga ba talaga si Mayor Guo? Ayon naman kay Representative Dan Fernandez kung saan ginawa niya itong halimbawa sa pagdinig na isinagawa ng Kongreso na sa loob ng seventeen years nakapag-file ito ng late register at naitanong niya kasi dito kung ano ang proseso ng ganitong sitwasyon, ang pag-apply ba ng late registration, anong parte ng probisyon para ito magawa. Ayon pa kay Representative Fernandez, bukod sa P S A mismo ay may isang dibisyon sa loob ng uh, P S A na nag-ayos ng mga dokumentong peke. Tinanong niya rito ang P S A resource person kung ilang taon na sa P S A at sinagot nga ito ng halos forty years sa panungkulan. Na ayon nga kay Fernandez, alam na niya ang lahat ng kalakaran na ang ibig sabihin siguro ay ang kalakaran sa loob ng ahensyang ito.
Anong anong parte ng inyong probisyon na pinapayagan nyo ang, ang, ang late registration? Like for the example of Mayor Alice Guo, seventeen years, saka lang siya na-register. Doon sa P S A mismo, merong isang division dyan na nag-aayos ng mga dokumentong to na peke. forty years.
N S O time pa.
Ang tagal mo na doon. You should know everything. forty years ka na andon. And it happened within that forty years, tong problema na kinakaharap ng ating bansa na maraming foreigners na nalilegitimize, especially yung mga Chinese na ginagawang Pilipino. Pero kung meron ngayon nakakasingit, ang problema nasa P S A.